Hi guys! So ito po yung lugar namin kung saan pinanganak ako. At ito yung luma naming bahay. Ayan, papunta na ako kasi may bahay kami doon. Yung bagong to, ano, bagong tayo. Ay. Ito yung aming hacienda, Luisita. <laughs> So ito yung bahay namin guys. Kung saan, kung saan ako pinanganak. Sira na. Ayan. Lumang bahay. Haunted house na to. Tapos, doon linibing yung father ko sa likod. Sa likod ng bahay na yan. So, ito yung aming, ayan, mga niyog.
House in car. House in car. Sugar.
Yung aming farm na, ano, aray.
Kalubian style.
Ito yung aking farm na nakasangla. Farm bill. Kakarating ko lang kahapon. Guys. Kahanap kami ng makakain pero wala yung bunga yung lansones.
Oh, on the one yan. Ang pangangan nita.
Baya pa bumukag lang ng English.
Bukag. <laughs> Ya tumakupo maday guys adto.
<laughs> Yung
Basig sa pampayan ng pitaw na.
yan yung lansones namin na ano, kaka bulaklak pa lang.
Pati yung tumakupo sa
So pag pumunta ka dito mga May. Maganda pumunta dito May para yung lansones sakto may bunga na. Yung luma. Ayan yung luma. Yung lansones na yan.
Ate kaya oh.
Yung pa.
Sanlubong.
Yan yung lansones na walang linis. Kasi walang tao dito.
Yung tambo.
Ngayon, mangunguha kami ng panon. Alam niyo yung panon.
Ay.
<laughs> You know panon?
Ate. Oh, ang bunga.
Basinon.
Kaya ito karena kami.
Basinon tay.
Wala.
Ay, ginoo ko.
Light version na.
<laughs> Nag-split.
<laughs>
Eh, split man.
Ito kaya mangga. Santo.
May, may, meron daw mangga doon.
Sige. Mangga man.
Doon sa ano.
Ang bayabas.
Doon sa may banda roon.
Pila. Pila gabi kakamar sa itong bayabas pakuhay. Sure, madagan.
Pwede ako sa silupin.
Madagan tek. Kaya.
Pati posporo.
Ang guys.
Sige, boss, problema yan. Kuwan.
Kaya makaduyok kita samtang uh, kuwan. Na, nasugat ako, nahiwa yung kamay, kamay oh.
Sini kakahan.
Kasi nagano ako kanina. Nagdimpisa. Ito yung pagkain namin sa bundok. Yung ano,
Paano na may bunga? Yung moro na.
pano na walang bunga. Na natuyo na.
Yun yung moro ka.
Siya siguro nga ba?
Kaya nga ba? Kaya ka nang ito. Oh, wala niyo.
Way lansones, way bunga. Diyan ako nahulog sa lansones na yan. Ay muntik na. Nung maliit pa ako.
Ah, okay. Di sini. Aman lang sa gamon di sini. Ang kama.
Yung nakasugat sa akin ito. Oh. Matalas kasi yung ano niyan.
Uy!
You know?
Desarte. Nako. Aray, aray.
Yan yung niyog namin.
Ay, magulo.
Dito unlimited ang ano, buko. Sa Maynila ang mahal. Ito mara, marami kaming buko dito.
Bumababay ko yung
Kaya lang bago ka makarating dito, yung dila mo nasa paanan na.
kaya.